So guys, nandito na kami ngayon sa isa commercial guys, no? So mamimili na tayo ngayon para sa ano. So ano, ano na lang, ganito na lang siguro guys, para isang bilihan na lang, no? Ah, pinagsabay na lang namin yung pang grocery item sila Goodies Family tsaka yung Estopia Family para isang ano na lang, no? So tara guys, let's go. Samahan nyo kami. Pasok tayo. Okay guys, so nahuman na mi pangumpra guys, no? Dito na mi sa merkado, nakapalit na mi og ten kilos na bugas, no? Then mga grocery items guys. So kanila guys, duha ni ka pamilya atong tagaan guys, no? Kay naa po laing sponsors, no? So ato lang man ning special mention ni silang ah, tanan, no, na ing sponsor. So daghan kayong salamat adto ni Mister Arnel Hasmin. Then adto ni Neil Abalos, Gary Urbaneza, then adto pod ni Ma'am Cynthia Lasor, ug sa uban pang mga anonymous sponsors, no. So once again guys, thank you, thank you so much ninyong tanan sa inyong pag-sponsors, no, sa atong gihimo na vlog kanunay, no, na pagtabang sa mga masakiton or nagkalisod ang kahimtang. So sa mga buutan pa dihang ubang tao, no, na given na kayo ang pagtabang sa isig ka tawo, labi na sa nagkalisod, no. So andam kayo may mudawat sa inyuhang mga cash donations baka ha, o bisan unsa guys, ah, among dawaton ano, para matabangan nato ang uban na nagkalisod, no. Okay. So ato ni siya guys, kining Part diri guys ni nay napo ka kilong bugas adto ni sa katong na vlog na mo na si Ma'am ah, si Nanay ah, Virginia Estopia from Dulho, Barangay Dulho, Bato, Leyte. So mo to man ang first na madawat karon sukad na nag-vlog na vlog na to si Nanay, no. Then ang kani pong ikaduha, ika ikatulo na namong balik ngadto nila, no. So daghan man kayo naluoy sa Goodies family. So ato na katong sa pagkaduhang balik namo guys, nakalimtan na to ang diaper. So this time amo na jud gihinumduman ang diaper ni Kuya Marlon Goodies, no. Kay kabalo kong gamit kayo ni niya kay si Kuya Marlon di nakabarog, no. So magdiaper na lamang si Kuya Marlon. So dana po ang tambal nila sa guys. Ready na po ang atong tambal na gipalit, no? Para sa iyang maintenance. So gamay-gamay ra jud ni, pero at least kabalo ko na makatabang po din niya dako, no? Then ato na po gipalitan po sila og dugang na groceries para pod maluwag-luwag pod gamay ang ilahang kuano ang pagpangitag kwarta sa iyahang asawa, no? Kay kabalo ko na ang iyaha ra pong asawa mo'y nagsige og pangita og kwarta para nila ipakaon. So once again guys, thank you, thank you so much sa tanang nag-sponsors, no. Ato lang balik ko naghisgot og balik, palihog og basa. Bro, og kinsa na nga to ang mga sponsors na nanghatagan ng mga kwartahan, no?
Unang-una guys, Arnold Asmin. Salamat sa sponsor. Neil Abalos. Salamat bro. Uh, Gary Urbania. Urbania.
Abernia ba siguro o, o Vanessa?
Salamat bro. Ah, uh, uh, basta si Cynthia Lazar. Lazar.
Lazor. So, Anonymous, oh, sponsors na to.
O, usa ubang pang Anonymous sponsor. Thank you, thank you.
Thank you so much. Thank you, thank you. So, karon guys, mga to nami guys, maginahinay nami guys para mahatag na nato ang tanan natong mga uh, gifts para nila, no. So, once again, thank you so much and goodbye. So guys, um, nandito na kami ngayon sa ano, sa bahay nila, no. Nanay Virginia Estopia. So, mamimigay na tayo ng ano, yung mga pinamili natin kaninang sampung kilong bigas, saka yung mga grocery items, saka mga sabon. So, let's go guys. Samahan nyo na kami. Pasok tayo, pasok.
Ayo. Dayo mi. Ya.
Problema. Ma, dito na lingkod na.
Hindi, nakabalik na kami nga rin nga. Kumusta na si nanay gikan gikan pag narina mo karon? Kumusta na si nanay?
Mura man gihapon.
Mao gyapon.
Gihapon isang kuan. Isang kamot mo. Gahi ba?
Ang gay.
Isang kan isang tudlo.
Ang gahi na siya.
Sige man tag butang nga gininit na.
Gabon ta, gabon.
Mo lagi na wampoy gabon lagi diri ah. Palit ko na tong kuan wa nang pud hin ha- deliver.
So ato lang nabalik kong ate therapy dyan. Para ma lugluwag na iyang mga kaugatan. Na naman diri tanan dahil mga sponsor, unsa may ka sulti ninyo sa atong mga sponsor sa sa gawas og mga animals line? Nga
Una kong pasalamat sa inyong vlogger nga JunLor Stone Vines nga dako kayo tabang diri sa among pamilya nga mao'y nag una nga sa mga sponsor. Dako po ko pasalamat kanila nga ilang gitagaan si mama og pra- priority sa mga relief goods nga ilang gihatag ni mama sa iyang kahimtang karon nga sa isang mild, mild stroke. Manghinaot ko nga sila nga nagatabang nga tagaan gihapon sila grasya sa Ginoo nga dili sila magsawa sa pagtabang sa nanginahanglan o sa tanan nga nag-sponsor, ang Ginoo nay maghatag kanila og grasya sa matag adlaw. Salamat.
So guys, usbon ko no, so nahatag na namo ang mga hinabang nga niabot ta, ihatag na nato nilang ate ug nanay. So dako kong pasalamat sa mga nihatag ani sa sa ginagmay lang kinasing-kasing, dako kay kong pasalamat no. So sa karon ah atangin na lang ang sunod nga video nga atong himuon. So guys, thank you ayo jud, thank you sa thank you sa tanan nga nihatag og hinabang. God bless. So hinaot nga daghan patang hinaot nga daghan patang matabangan, dili kay sila sila lang napay uban.
pero bisag
So guys, so ano masulti nimo?
bisag gamay ra ni guys nga napay maabot nga grasya nga maabot pa nila punpon sa mga sponsor. Mao guys.
Mo to guys, salamat kayo ha.
Salamat kayo.
So thank you.